Attorney Enzo Bunyog. Ayan, mayroon na naman po akong naka-line up na tatlong topics ngayon. Mga maiinit na topics ito, mga kabunyog. Una, ah, sa pagpapalit ng liderato ng Senado, ngayong ang presidente na ng Senado ay si Tito Sotto. Ah, parang nakakadama ng ano ah. <laughs> Parang grabe ang kaba, ang kaba. Kabadong kabado na lalo si Bato at si Bong Go <laughs> pagdating sa I C C. Ha? Napapansin natin, hindi man nila aminin, ha? Sa pagpapalit ng uh, liderato ng Senado, ang isang epekto niyan, kabadong-kabado na ngayon lalo si Bong Go at si Bato. Tungkol saan? Tungkol sa I C C. Alam naman natin na ang warrant of arrest kay Bato, sigurado na halos yan. Sigurado na yan, hindi lang natin alam kung kailan, pero sa madaling panahon lalabas yan. Ngayon, nang si Chiz Escudero ang Senate President, inassure niya si Bato. Magtago lang si Bato sa Senado, poprotektahan niya. Eh ngayon, hindi na si, hindi na si Chiz ang Senate President. Paano yan? Hindi siya poprotektahan malamang ni Sotto. Ganon din si Bong Go siyempre. <laughs> Ganon din si Bong Go. Si Bong Go dahil uh, ano na, magtitistigo na si Garma, ayan, madadawit na yan si Bong Go. At pag nadawit si Bong Go, lalabas din ang warrant of arrest sa kanya. Katulad kay Bato, malamang hindi naman po, uh, poproteksyonan yan nila Tito Sotto. Na? Kaya sigurado kabado na ang dalawang to. Bakit hindi po protektahan ni uh, Senate President Sotto? Malinaw naman ang stand ni Senate President Sotto. Ha? Pag mali-mali, hindi nila po protektahan ang kasamahan nila sa Senado kapag mali-mali. Ha? Eh, ano yan eh? Siyempre, pananagutan nila yan. Kung, uh, kung sila may maisyuhan ng warrant of arrest sa I C C, pananagutan nila yan. At ang stand dyan ng, uh, ni Senate President Sotto, katulad ng nangyari doon sa in pagkaka-involve ni Jinggoy Estrada at ni Joel Villanueva sa mga anomalya sa flood control. Ang sabi nga nila Joel Villanueva, hindi raw sila pinoprotektahan ng liderato ng Senado. Pero sabi ni Senate President Tito Sotto at ni Ping Lacson, Senate President Pro Tempore, eh kung uh, mayroon namang ano, involved naman talaga ang mga official ng Senado at pati mga empleyado, hindi nila yan poprotektahan. Masagasaan na ang masagasaan. Si Chiz Escudero noon, inassure si Bato na kapag lumabas ang arrest warrant, poprotektahan nila si Bato. Ha? Ang sabi nga eh, kung pa, ang plano siguro ni Bato, pag lumabas ang arrest warrant, magtatago siya doon sa loob ng Senado. At, at sinabi naman ni Chiz Escudero, hindi maaaresto si Bato hanggat nasa loob ng Senado. Pero ngayon, ah, alam ni Bato na hindi niya na maaasahan ang suporta ng liderato ng Senado kasi ang malinaw naman sa liderato ng Senado, pag mali, mali. <laughs> Ah, kaya Isa pang dahilan yan, bakit talagang gusto nilang mapalitan uli si Sotto, maipalit si Cayetano. Kasi ano rin nila yan eh, uh, problemang malaki yan sa kanila. Sa ngayon, ang pinag-uusapan yung tungkol sa anomalya sa flood control. Pero kapag lumabas ang arrest warrant ng I C C, yan, problema na naman yan ni Bato at ni Bong Go. Si Bong Go, sa ngayon, uh, nung una, uh, parang hindi masigurado kung uh, mala- maglalabas ng arrest warrant kay Bong Go. Si Bato kasi halos sigurado. Pero ditong paglitaw ni Garma, kasi hindi nag-grant yung political asylum ni Garma, pa, dineport sa Pilipinas. At pagdating sa Pilipinas, naka, nakausap ng ano, nakausap ng D O J, umayag si Royina Garma na magtestigo sa I C C. Ayun, pumunta na ng Malaysia, nag-usap na sa kanang mga I C C. O ngayon, malamang baka dala-dala na si Garma papunta ng uh, the Netherlands, kasama na doon nila Matobato at Lascañas. Eh alam naman natin ang laman ng testimonya ni Royina Garma. Ang testimonya ni Royina Garma tungkol kay Duterte at tungkol kay Bato ay kay Bong Go. Ang uh, laman ng pinakatestimonya ni Royina Garma, syempre yung kay Duterte bilang mastermind. Pero si Bong Go, ang binabanggit ni Royina Garma, lahat ng order ni Duterte tungkol sa mga target sa A J case, yung sa war on drugs, ay galing kay Duterte, dumadaan kay Bato. Si Bato yung liaison. At kung mayroon nang na, yung nagawa na yung target at order ni Duterte, nagbibigay ng reward, ang nagpapadala ng reward money, si ano rin, si Bong Go rin. Kaya ano eh, itong paglitaw ni Garma galing United States na deport, ang ano dito, ang karma dito, ang natinding nagka-problema dito, si Bong Go. Si Bong Go. Kasi siya niyan ang ang ano diyan eh, ang hahagipin ng testimonya ni Garma. Ano na, papunta na ng I C C si Garma. Kaya siguro si Bato ay si Bong Go, mapapansin nyo, yung mga tira kay Sotto, ah, kay Lacson, si Cayetano yun, si Marcoleta, si Padilla, si Bato. Pero si Bong Go tahimik. Mapapansin nyo, tahimik si Bong Go. Hindi masyadong tumitira kay Sotto. At saka may balita pa nga, lilipat daw sa mayorya. <laughs> Ha? Siguro iniisip ni Bong Go, kailangan niya ng proteksyon ni Sotto. Kaya hindi siya masyadong bumibira. Hmm? Kasi alam niyang may malaki siyang problema. Ano yung malaking problema niya? Kapag lumabas ang arrest warrant ng I C C. Hindi lang yun. Baka lumabas na yung mga resolusyon sa isinampang kasong plunder sa kanya ni Trillanes. Pag lumabas yung mga resolusyon sa kasong plunder na yon, warrant of arrest na naman yan sa kanya. No bail na naman yan. So alam ni Bong Go marami siyang problema. Kaya mahirap yun na nasa minorya siya. <laughs> Ha? Kaya hindi siya masyadong tumitira, napapansin nyo? Tumitira ba si ano si Bong Go kay Sotto? Hindi masyado, di ba?
Mas sila Bato, mas sila Marcoleta, mas sila Cayetano at mas sila Padilla. Ha? Ha? Si ano, si Bong Go hindi. Hindi. Alam niyang may palaki siyang problema.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.